Sa loob ng tatlong taon, buong tapang na nakipaglaban ng Ukraine laban sa pananakop ng Russia. Ngunit ngayon, isang bagong kaganapan ang talaga namang hindi inaasahan ng Amerika, ang pagbibigay ng suporta ng Finland. Ang Finland, mga kapatid, ay isang bansa na napakalapit lang sa Russia. Bigla itong nagpakita ng lakas na ikinagulat ng lahat, kung saan pagkatapos ng mga taong pagiging neutral nito, magbibigay na ito ngayon ng isang malaking military aid package sa Ukraine. Ang hakbang na ito ng Finland ay hindi lang tungkol sa kanilang pagbibigay ng mga armas. Pinapakita rin ito sa Russia at Amerika na hindi naghihintay ang Europa sa desisyon ng U S ukol sa kahihinatnan ng nagaganap na digmaan. Ano nga bang nilalaman ng malaking aid package na ito ng Finland? Gaano ito kahalaga sa digmaan at ano ang ibig sabihin nito para sa Ukraine, Russia at NATO sa hinaharap? Isang anunsyo, mga kapatid, ang ipinahayag mula sa Finnish Ministry of Defense kung saan mayroong panibagong military aid package ang Finland para sa Ukraine. Ang pinakabagong pakete ng tulong militar na ito ay hindi lamang kapansin-pansin dahil sa laki nito, kundi pati na rin sa uri ng mga equipment na ibinibigay. Noong mga nakaraan, ang mga tulong mula sa Finland na naibigay sa Ukraine ay mga armas na mula pa sa panahon ng Soviet o mga sobrang gamit mula sa kanilang sariling military reserves. Ngunit bagamat luma na ang mga nasabing mga stock deliveries, pero upgraded na ito at naging mahalaga pa rin sa mga unang taon ng digmaan dahil nakatulong ito sa Ukraine na magkaroon ng mga military equipment na kabisado na nilang gamitin. Ngayon, mga kapatid, ang pinakabagong donasyon ng Finland ay nagpapakita ng malaking pagbabago sa kanilang paraan ng pagtulong, kung saan ang bagong aid package ay karamihang nagmumula sa mismong mga tagagawa ng armas ng Finland. Ang pagbabagong ito ay may malaking epekto sa pagsisikap ng Ukraine sa digmaan at sa mas malawak na geopolitical na sitwasyon. Dahil dito, makakatanggap ngayon ang Ukraine ng mga makabagong teknolohiya imbis na mga lumang gamit. Bagamat walang maraming detalye tungkol sa mga kagamitan, inaasahan na magiging mahalaga ito sa susunod na yugto ng digmaan, lalo na't patuloy na nakaharap ang Ukraine sa mas technologically advanced military ng Russia. Ang hakbang na ito ay isang senyales ng paglipat mula sa mga lumang surplus na gamit patungo sa pagbibigay ng mga modernong kagamitan para sa Ukraine. Isa sa mga benepisyo ng pamamaraan ng Finland na doon sila kukuha ng mga armas sa kanilang sariling tagagawa ay magkakaroon sila ng mas mahusay na kontrol sa paggawa at paghahatid ng mga kagamitan. Sa pamamagitan ng direktang pag-order mula sa mga tagagawa, matitiyak ng Finland na makakakuha ang Ukraine ng tamang kagamitan na kailangan nito ng walang mga problema sa paghahanap ng mga lumang gamit o nirefurbish na kagamitan. Pinapadali rin ito ang supply chain kaya't mas mabilis at mas maaasahan ang pagpapadala ng armas sa Ukraine. Para naman sa mga armas na talagang ginawa para sa mga pangangailangan ng Ukraine, magiging mas kaunti ang mga logistical na problema at magiging mas madali ang pag-integrate ng mga bagong sistema sa kanilang militar.
Ang mga naunang donasyon mula sa Finland ay karamihan galing sa kanilang mga surplus na kagamitan at karamihan dito ay mga luma na. Bagaman epektibo pa ang mga ito, ngunit mayroon na itong limitasyon sa kanyang tinataglay na tibay at teknolohiya. Ngunit ang bagong tulong ay nagpapakita ng pagtuon ng Finland sa pagbibigay ng mga makabago at high-quality equipment na magiging mas epektibo sa mahabang panahon, kung saan kasama sa mga bagong donasyon ay maaring advanced artillery, air defense systems o iba pang makabagong teknolohiya na magbibigay ng technological advantage sa Ukraine laban sa Russia. Isa sa mga pinakamahalagang bahagi ng tulong militar ng Finland sa Ukraine ay ang Patria, ang pinakamalaking defense contractor sa bansa na pag-aari ng Finnish government. Ang Patria ay nagbigay ng ilang mahahalagang sistema na ginagamit na sa digmaan sa Ukraine tulad ng Patria A M V o Armored Modular Vehicle, isang A twelve Multi-Role Armored Vehicle at Pasi Armored Personnel Carriers. Ang mga sasakyang ito ay flexible at maaaring i-configure para sa iba't ibang gamit tulad ng pagsuporta sa infantry, medical transport o command and control rules. Napatunayan ng epektibo ang mga produkto ng Patria sa Ukraine dahil sa kanilang kakayahang mag-adjust at tibay. Halimbawa, ang A M V ay idinisenyo para sa mga matitinding kondisyon at nagbibigay ng mahusay na proteksyon laban sa mga anti-tank mines na isang malaking banta sa digmaan. Ang mga Pasi Armored Vehicles naman, kahit mas magaan, mayroon naman itong amphibious capabilities at magagamit sa iba't ibang layunin tulad ng transportasyon ng tropa at pagsuporta sa infantry. Ang lumalaking partisipasyon ng Finland sa depensa ng Ukraine ay makikita rin sa mga plano nitong pagbutihin ng mga sistema ng militar ng bansa. Ayon sa mga ulat, iniisip ng Patria na gumawa ng mga A M V direkta sa Ukraine gamit ang mga lokal na pabrika. Hindi lamang nito matutugunan ang agarang pangangailangan ng Ukraine, kundi palalakasin din ang ugnayan ng Finland at mga industriya ng depensa ng Ukraine. Sa pagkakaroon ng lokal na pabrika, matitiyak ng Finland na makakatanggap ang Ukraine ng mga armas at sasakyan na angkop sa kanilang partikular na pangangailangan at operational environment. Bukod sa pagbibigay ng mga sasakyan at armas, aktibong nagpapadala ang Finland ng mga advanced na prototype para subukan sa Ukraine. Hindi ito bago, maraming bansa sa NATO ang gumagamit ng digmaan sa Ukraine bilang testing ground para sa mga bagong teknolohiya. Ang partisipasyon ng Finland ay kakaibang oportunidad upang suriin ang bisa ng mga makabagong sistema sa isang tunay na labanan. Halimbawa, ang Patria ay nagsasagawa ng eksperimento sa mga one hundred fifty-five millimeter howitzers, pati na rin ang posibilidad ng paggawa nito para sa mga self-propelled artillery platforms. Mahalaga ito para sa Ukraine dahil ang mobility at survivability ng artillery ay susi sa pagiging epektibo nito sa makabagong digmaan. Ang mga traditional na towed artillery ay madaling maging target ng mga kontra-atake, lalo na kapag mabilis matukoy ang lokasyon ng mga ito. Samantalang ang mga self-propelled artillery systems ay mas madaling mag-adjust, nagpapahintulot ng mabilis na paggalaw at hit and run na mga taktika na makakapagpataas ng survivability ng mga artillery units. Isa sa mga kapansin-pansing sistema sa kategoryang ito ay ang Tremos, na isang upgraded na mobile mortar system na ginawa ng Patria. Ang sistemang ito ay dinisenyo upang magbigay ng mas mataas na stability at mabilis na deployment na mahalaga para sa mga artillery operation sa modern warfare.
Maaring ikabit ang Tremouse sa iba't ibang platform mula sa four by four hanggang sa eight by eight na mga sasakyan at ang recoil reduction technology nito ay tumutulong upang hindi agad ito masira, kaya tumatagal ang buhay ng system. Ang mga ganitong innovations ay makakatulong sa Ukraine na magkaroon ng tactical na kalamangan sa larangan ng digmaan. Ang tumataas na suportang militar ng Finland para sa Ukraine ay may malaking epekto sa geopolitika. Habang tumatagal ang digmaan, nagbabago ang papel ng Estados Unidos. Sa ilalim ni President Trump, nabawasan ang suporta ng U S para sa Ukraine na nagdulot ng takot na baka gusto ng Washington na bawasan ang kanilang partisipasyon o magsimula ng negosasyong pangkapayapaan. Dahil dito, mas naging mahalaga ang papel ng mga European countries, lalo na yung malapit sa Russia. Ang desisyon ng Finland na palakasin ang kanilang tulong militar ay isang direktang sagot sa pagbabago ng sitwasyon na ito. Mayroon silang mahabang border sa Russia at sa kasaysayan ay naging maingat sa mga agresibong hakbang ng Russia. Noong ikalawang digmaang pandaigdig, magkaaway ang Finland at Russia kung saan nawala ng Finland ng malaking teritoryo. Dahil sa patuloy na probokasyon mula sa Russia, lalo na sa kanilang panghihimasok sa mga usaping politika sa Europa, malamang na ang hakbang ng Finland ay upang tiyakin ang kanilang kaligtasan at protektahan ang kanilang soberanya. Habang ang U S ay humihikayat na umatras, ang mga European countries tulad ng Finland ay kumikilos ng mas aktibo para tulungan ang hinaharap ng militar ng Ukraine. Ang pagbabagong ito ay nagpapakita ng mas malaking pagbabago sa loob ng NATO, kung saan ang mga European countries ay kumukuha ng mas malaking papel sa paggawa ng desisyon. Ang mga bansa tulad ng Finland, Poland at mga Baltic States ay interesado na tiyakin na hindi magwawagi ang Russia sa Ukraine. Para sa kanila, ang pagpaparusa sa Russia ay mahalaga dahil ang kalalabasan ng digmaan ay maaring makaapekto sa mga susunod na hakbang ng Russia sa NATO at seguridad ng Europa. Ang pagbabago sa estratehiya ng Finland sa tulong militar ay maaring magdulot ng malaking epekto para sa Ukraine. Habang patuloy na lumalaban ang Ukraine laban sa mas malalaking puwersa ng Russia, ang pagpasok ng mga makabago at espesyal na armas mula sa Finland kasama ang iba pang suporta mula sa NATO ay makakatulong upang baguhin ang takbo ng digmaan. Ang mga advanced na teknolohiyang isusubok sa Ukraine ay magpapalakas sa kanilang kakayahan at magbibigay daan para mas madali nilang malampasan ang mga depensa ng Russia. Habang nabawasan ang tulong mula sa U S, ang pagtaas ng suporta mula sa Europa ay nagbibigay pa ng pagkakataon sa Ukraine na makakuha ng makabago at high-tech na mga armas na maaring makatulong sa kanila laban sa Russia sa mga darating na taon. Ngunit ang pagbabago sa patakaran ng U S ay nagdudulot ng mga katanungan tungkol sa hinaharap ng digmaan at kung kayang panindigan ng mga European nations ang kanilang suporta sa Ukraine sa mahabang panahon. Ang pagnanais ng Finland na tulungan ang Ukraine gamit ang makabago at bagong tulong militar ay isang malaking pagbabago sa geopolitika ng Europa. Ipinapakita nito ang tumataas na pangangailangan sa Europa na labanan ang mga ambisyon ng Russia at maiwasan ang karagdagang kaguluhan sa rehiyon. Habang nagpapatuloy ang digmaan sa Ukraine, ang papel ng Finland bilang pangunahing tagapagbigay ng mga advanced military systems ay maaring maglaro ng isang mahalagang papel sa pagtulong sa Ukraine na ipagtanggol ang kanilang sarili laban sa aggression ng Russia. Habang hindi pa tiyak ang magiging kinalabasan ng digmaan, ang lumalaking partisipasyon ng Finland ay nagpapakita ng matibay na mensahe sa Russia at sa buong mundo na ang Europa ay kumikilos upang protektahan ang sarili nitong seguridad.
Hindi pa tiyak kung paano makakaapekto ang pagbabagong ito sa estratehiya ng NATO, kakayahan ng militar ng Ukraine at ang pangkalahatang balanse ng kapangyarihan. Ngunit malinaw na ang Finland ay nagiging isang mahalagang bahagi sa paghubog ng kinabukasan ng digmaan. Ikaw kapatid, ano ang masasabi mo sa videong ito?